Habang ang sarap pa ng tulog ng magdaddy, lumabas muna ako ng kwarto namin at bumaba kasi dumating na sila mama. Bigla kasi silang nag-decide na sumunod dito sa Zambales para magkakasama kaming mag-celebrate ng New Year. Katabi lang namin yung kwarto nila, same lang din, meron lang extra higaan sa baba kasi apat sila. Ginigising ko na nga tong magdaddy kasi alas 11 na niyan, pero tingnan nyo at pinipitpit pa nila ako. Pero nung sinabi ko kay Gray Gray na nandito na sila Mamsi, aba, nagmamadali siyang bumangon at gusto daw niyang puntahan. Habang si Gray Gray eh nakikipagkwentuhan dito, ako naman nagvo-voice over sa kabilang kwarto, tas si Daddy Gerald umalis saglit kasi ang dami pa nilang kailangan asikasuhin. Pumunta din sila dito sa Fresh Option para bumili ng karne na iihawin mamaya, tapos dumaan din sila sa Don Benito's para bumili naman ng pichi-pichi. Pagbalik ni Daddy, meron na siyang dalang take out na food. Hindi na ako nakapag-video kasi gutom na gutom na talaga kami. Tas ayun, pinatulog ko lang si Gray Gray and pagising niya, pumunta na kami dun sa bahay nila kuya. Umuulan nga niyan, kaya si Gray Gray kanta ng kanta ng Rain Rain Go Away. Habang marami pang pwedeng magbantay kay Gray Gray dito, umalis muna kami ni Daddy para bumili ng merienda. Ngiting nakatakas anak kahit na magda-drive-thru lang naman. Ganda-gandahan si ate mo girl dito kasi ang ganda ng lighting sa drive-thru. Tapos tinry din namin dito yung tofu light na binili ko habang hinihintay yung order namin. Burger, fries at Coke float lang naman yung mga binili namin. And ayan, pagdating namin sa bahay, pinagmerienda muna namin sila habang nanonood ng movie sa Netflix. Tas maya-maya, etong si Daddy Gerald, gusto niyang itry yung e-bike. So sumakay kami ni Gray Gray, pero parang bibigay naman ata sa kanya tong e-bike. Charot. Sobrang excited na si Gray Gray na salubungin ang bagong taon. Kanina pa siya nagtotorotot. Hindi na nga din makapaghintay at nagsimula na silang magpailaw nitong mga lusis. At habang nag-iihaw ang mga boys dito sa labas, eto si Gray Gray gusto na naman makisali. Pero sabi ko mausok, kaya doon na lang kami sa loob. Maya-maya, ayan, nakaredy na lahat ng mga handa and napakadami nga, tapos iilan lang naman kami. Meron dyan maha, yung inihaw, Shanghai, salad, kaldereta, lumpiang sariwa, pichi-pichi, pansit, donut. Pero eto talaga yung pinaka nagdala dyan eh, yung cake na napitpit ni Kuya Seb. Mga 10 minutes bago mag alas 12, lumabas na kami at nagsimula na kaming mag-ingay at tumalon para tumangkad. Charot. Ito talaga yung pinakahihintay ni Gray Gray, yung time na pwede siyang mag-ingay at magpuyat. Grabe no, ang bilis ng panahon, 2024 na, bagong taon na naman. Anong New Year's resolution nyo sa 2024?
Happy New Year!
Happy New Year!
Hindi ko na na-videohan pero nagpaagaw din pala sila ng coin sa loob ng bahay at ayan si Gray Gray tagapulot.
Happy New Year!
Pagkatapos namin mag-ingay sa labas, ayan, tumahimik na kami dito dahil nagkakainan na. Nakakatuwa kasi for the first time nakapag-celebrate kami ng New Year na magkakasama kaming lahat. And since nagbunutan din kami dito sa side ng family ni Daddy Gerald, ayan, nag-exchange gift na kami. Plano nga din sana namin na magpalaro kaso 2:00 na ng madaling araw at wala na kaming <laughs> energy. Si Gray Gray actually, siya pa nga yung hindi masyadong maganda yung pakiramdam nung time na yan, pero parang siya yung ang daming energy, ayaw pa nga niyang umuwi.